Sa susunod, hindi lang yan ang aabutin mo, tandaan mo yan. Sabi ng ating bida kay Sangmin. Nagsalita si Sangmin habang paalis ng silid kasama ang isang estudyante na sige, nagkamali kami. Magiging mas maingat kami sa susunod. Napabuntong hininga ang ating bida nang umalis na si Sangmin kasama ang isang estudyante. At sinabi sa sarili na nanalo ako, tinalo ko sina Lee Sangmin at Kim Chulwoo na ginawang impyerno ang buhay ko sa nakaraan. Hindi na ako ang dati, nagbago na ang lahat ng tuluyan. At sa gitna ng pag-iisip ng ating bida sa kanyang pagkapanalo, biglaan nagsilapitan ang kanyang mga kaklase at sinasabi na Jin Hyun, ang galing mo. Ang sarap panoorin nung binugbog mo sila. Kinuwento pa ng mga kaklase ng ating bida ang mga alam nila kay Sangmin na si Lee Sangmin, sobrang sakit ng ulo niya kahit noon pang junior high, pero dahil sa'yo, mas magaan na ang pakiramdam namin. Habang pinagkakaguluhan ng mga estudyante ang ating bida, nagsalita si Moonjin na salamat, Jin Hyun, at pasensya na sa mga nasabi ko kanina. Nginitian lang siya ng ating bida at sinabi na okay lang, naiintindihan ko. Mukhang nasaktan ka sa lahat ng bahagi ng katawan mo, kaya magpahinga ka muna at alagaan ang sarili mo. Biglang na-touch si Moonjin sa sinabi ng ating bida sa kanya at tinanong na Jin Hyun, magkaibigan pa din ba tayo? Sinagot lang ng ating bida ang tanong ni Moonjin na syempre, kailan ba tayo hindi naging magkaibigan? At ayun na nga, biglang tumalon si Moonjin sa ating bida at napayakap ito, umiiyak pang sinabi na salamat, pare. Sa pagkakaibigan sa kagaya ko, hindi ko napababayaan ang ating pagkakaibigan. Pinipilit na tinatanggal ng ating bida ang pagkakayakap ni Moonjin sa kanya at sinabi na alam ko na, kaya pwede mo na akong bitawan? Pero hindi pa doon nagtatapos ang lahat dahil tinawag ang ating bida ng homeroom teacher kinabukasan. Kim Jin Hyun, sumunod ka sakin, sigaw ng guro ng ating bida. Habang sinusundan ng ating bida ang kanyang guro, napaisip ito na kung ganito na siya kagalit, malamang dahil ito kay Lee Sangmin. Habang sinusundan ng ating bida ang kanyang guro, ang kanyang mga kaklase naman ay nanood sa pag-alis niya, ganoon na din si Moonjin at sinasabi na dahil sa akin nadamay pa si Jin Hyun. Nasa opisina na ngayon ang ating bida at ang kanyang guro sinisermo na ngayon ang ating bida at sinabi na anong ginagawa mo? Pinapalampas lang kita dahil magaling ka sa pag-aaral, pero gumagawa ka ng gulo ng ganito. Sumagot lang ang ating bida na hindi ko po maintindihan. Ngunit bigla tumaas ang boses ng guro at sinabi na binugbog mo ang kaklase mong walang kasalanan. Gangster ka ba na nananakit ng taong walang balak lumaban? Narinig na ata ng PTA kung ano nangyari pag-iisip ng ating bida. Ngunit sinagot lang ng ating bida ang tanong ng kanyang guro na si Moonjin ang binugbog nina Lee Sangmin at Kim Chulwoo.
Bakit mo lubusang hindi pinapansin ang katotohanan yon? Sinagot lang siya ng kanyang guro na ano yun? Mga lalaki lang yun na nagkakasiyahan. Sabi pa ng ating bida sa kanyang guro na binubugbog nila si Huang Moonjin para lang sa katuwaan habang nagmamakaawa at umiiyak siya, lalo pa silang na-excite at binugbog pa siya ng mas matindi. Yan ang eksaktong kahulugan ng pananakit, pero bakit hindi natin yan pinag-uusapan? Nagpasya lang ako na kailangan kong makialam bilang kaibigan dahil kung hindi ko ginawa yun, mas lalo pang binabuli ngayon ni Lee Sangmin si Moonjin. Biglang nagtaas na naman ulit ng boses ang guro at sinabi na hindi sapat na magmakaawa ka lang talaga, ngunit sa kalagitnaan ng pagsesermon niya sa ating bida bigla naging kalmado at sinabi na hindi mo talaga alam ang pamilya ni Lee Sangmin at kung ano ang kaya nilang gawin. Tinanong ng ating bida na ano bang mayroon sa pamilya niya na nagiging ganito po kayo. Napabuntong hiningang sinabi ng guro sa ating bida na tahimik, hindi ko pwedeng sabihin sa'yo ang gulo ng PTA ngayon, at ipinipilit nilang bigyan ka ng mabigat na parusa. Matapos ang pulong ng principal at vice principal, napagpasyahan nilang patalsikin ka sa paaralan. Nagulat ang ating bida sa sinabi ng guro, kaya dinapensahan niya ang kanyang sarili at sinabi na napaka-unreasonable na patalsikin ako pagkatapos lang ng isang gulo. Kung ganoon, anong klaseng parusa ang matatanggap ni Lee Sangmin? Sinagot lang siya ng guro habang pinupunasan ang salamin na ito na wala siyang matatanggap na parusa. Napaisip ang ating bida sa mga sinabi sa kanya ng kanyang guro, ako ang pinatalsik. Paano nangyari ito? Siya ang nagdudulot ng gulo kung saan-saan, pero ni hindi man lang siya napagsasabihan, tapos ako agad ang pinaalis. Kaya sinabi ng ating bida sa kanyang guro na hindi ko matatanggap ang desisyong ito. Kung patatalsikin niyo ako, gawin niyo rin yun kay Lee Sangmin. Ngunit sinagot lang siya ng kanyang guro na hindi pwede yon. At nakapagpasya na tungkol sa parusa mo. Ayaw ng ating bida ang parusang ibinigay sa kanya kaya sinabi niya na teacher, ano po ba ang patakaran ng Ilshin High School tungkol sa pagpapatalsik? Ayon sa policy, ang partido na nagsimula ng away ay kailangang magbigay ng nararapat na serbisyo boluntaryo. May isa pang patakaran na nagsasaad na ang sinumang nagtangkang mangbuli o saktan ng ibang estudyante ay tatanggalin sa paaralan o bibigyan ng angkop na parusa. Ayon sa patakarang ito, ang dapat patalsikin ay si Lee Sangmin at hindi ako. Nagalit ang guro sa sinabi ng ating bida kaya sinabihan niya ito na sino ka para turuan ako tungkol sa policy ng paaralan nato at paano mo naisip na makipagtalo sa akin ng may ganitong ugali. Kahit ano pang gawin mo papatalsikin ka pa din sa paaralan nato. Habang nasa kalagitnaan ng pagtatalo ang ating bida at ang kanyang guro may nagsalita na tama na, hanggat dito na lang po tayo teacher. Nagulat ang guro at ang ating bida kung sino ang nagsalita na yon ay si Lee Sangmin pala na nakatayo lang sa pintuan.
Hindi maintindihan ng guro ang sinabi ni Lee Sangmin kaya tinanong niya ito na sandali lang Sangmin, ano ang sinasabi mo? Sinagot ni Lee Sangmin na dahil ako ang may kasalanan dito, maaari na lang nating kalimutan ang isyu. Hindi pa din makapaniwala ang guro sa sinasabi ni Lee Sangmin kaya tinanong niya ulit ito na pero? Ayos lang ba talaga yon? Sinagot na lang siya ni Lee Sangmin na huwag kang mag-alala, dahil kasalanan ko naman, ako talaga ang dapat na napatalsik sa paaralan nato. Sinabihan na lang ng guro si Lee Sangmin na anong sinasabi mo? Karaniwan lang sa mga kaibigan ang magkaalitan. Habang nag-uusap ang guro at si Lee Sangmin, ang ating bida naman ay hindi makapaniwala sa ginagawa ni Lee Sangmin at napaisip na bigla na lang siyang dumating, ano ang ginagawa niya? Sinabihan ni Lee Sangmin ang kanilang guro na at tulad ng sinabi mo, isang simpleng pagtatalo lang ito sa pagitan ng mga kaibigan, kaya hindi mo na kailangang mag-alala ng labis tungkol dito. Naiintindihan na ngayon ng guro ang sinasabi ni Lee Sangmin kaya sinabihan niya ito na naiintindihan ko. Maaari ka nang bumalik sa iyong klase. Hindi pa rin makapaniwala ang ating bida sa mga sinabi ni Lee Sangmin at hinawakan ang balikat nito para makausap at sabihin na maging tapat ka, anong balak mo? Sinabi lang ni Lee Sangmin na tungkol saan. Tinanong siya ulit ng ating bida at sinabi na bakit mo ako tinulungan. Sinagot siya ni Lee Sangmin na nagtataka din ako dyan ngunit hindi dahil naawa ako sa'yo, pero hindi ko talaga alam. At umalis na si Lee Sangmin nang sabihin niya ito sa ating bida. Ang lahat ng estudyante sa paligid ay isa lang ang iniisip at ito ay ano ba ang pinag-iisip niya? Ang tao na yun, at ayun na nga tulad ng mga hindi komportableng pero mapayapang araw na lumipas, dumating na ang quarterly finals para sa aking unang taon sa high school. Ito naman si Moonjin na mukhang kakatapos lang din at sinabi na naghula-hula na lang ako sa lahat, sa tingin ko, mas madali nang manghula dahil wala naman akong alam mula sa simula. Sumang-ayon naman ang ating bida sa sinabi niya at sinabi na tama. Mahirap din ito para sa akin. Ngunit hindi naniniwala si Moonjin sa sinabi ng ating bida at sinabi na sinusubukan mo naman ba magsinungaling sa akin? Siguradong magiging unang pwesto ka na naman sa pagkakataong ito. Napaisip ang ating bida habang kinukulit ito ni Moonjin na talagang iba ito kumpara sa junior high, hindi lahat ay madali lang dahil nabuhay ako ulit dito. Di nagtagal, inanunsyo na ang mga grado. Tingnan ang mga grades nyo. Sino mang bumagsak sa average benchmark ay magkakaroon ng mahirap na panahon mula ngayon. Sabi ng kanilang guro, tinignan na ngayon ng mga estudyante ang kanilang nakuhang grado at nangunguna pa din ang ating bida, kasunod nito ay si Lee Sangmin na ikalawa sa pinakamataas. Nang nalaman ni Moonjin na nangunguna pa din ang ating bida sa pinakamataas na grado, nakuha niya agad itong kulitin at sinabi na kita mo, dahil ikaw ang nanguna. Manglilibre ka at isang round ng Tekken para ipagdiwang. Nandito din si Lee Sangmin para tignan ang kanyang nakuha na grado. Napansin ng ating bida na padaan si Lee Sangmin ngunit hinawakan lang ang likod nito at sinabi na congrats.
Nagtaka ang ating bida sa sinabi sa kanya ni Lee Sangmin at iniisip na sinabi niyang congrats, pero bakit parang napaka-uncomfortable? Talagang kakaibang tao siya. Habang inisip ng ating bida ang sinabi sa kanya ni Lee Sangmin, si Moonjin naman ay tuwang-tuwa na nakarank 39. Nasa labas na ng paaralan ngayon si Lee Sangmin at mukhang galit ito at iniisip na Kim Jin Hyun, paano ka naglakas ng loob na ipahiya ako ng ganito? Hindi ko kailanman malilimutan ang kahihiyang ito hanggang sa araw ng aking kamatayan.
日々に笑えない君に思いつく限り眩しい明日を明けない夜に落ちてゆく前に僕の手を掴んでほら忘れて。